Paano natin malalaman na sulpot o peke ang isang iglesia? Take note, ito'y nagbabawal ng pag-aasawa at pagbabawal din ng ilang uri ng pagkain. May mga sekta ngayon na kapag hindi ka member ng kanilang iglesia ay pinagbabawal nila ang pag-aasawa dito. At may mga sekta din na nagbabawal ng ilang uri ng pagkain. Take note, doktrina ng demonyo. Maliban sa mga Gnostics na nagbabawal ng pag-aasawa, may ibang sekta rin na nagbabawal sa hindi pag-aasawa sa hindi kaanib nila at nagbabawal ng ilang uri ng pagkain kagaya ng pagkain ng dinuguan at ng iba pa. Kaya kung isa ka sa mga kaanib ng ganitong iglesia, mag-isip-isip ka na. Paano natin malalaman na sulpot o peke ang isang iglesia? May mga palatandaan po yan. Una sa palatandaan, not founded by Christ. Alam naman po natin na isang iglesia lamang ang itinatag ng ating Panginoong Jesucristo. Ayon po sa Ebanghelyo ni San Mateo, "And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church." Kung mapapansin po natin, naka-singular form ang salitang church, na ibig sabihin, iisa lamang. At ang ating Panginoong Hesus mismo ang nagtatag ng iglesia na ito almost two thousand years ago. At malinaw naman na sa bansang Israel, unang lumitaw ito. Ngunit bakit napakaraming sekta ang nagsusulputan ngayon? Naayon po sa Center of Study of Global Christianity at Gordon Conwell Theological Seminary ay mahigit forty thousand Christian denomination and organizations sa buong mundo. Sa more than forty thousand na ito, alin dito ang totoo? Meron po tayong tatlong basihan. Una, sino ang founder nito? At kung hindi si Kristo, malamang iisang tao. At kapag tao ang founder nito, magtaka ka na. Dahil ito po ay patotoo sa sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo na sapagkat may lilitaw ng mga huwad na Kristo at mga huwad na propeta. Magpapakita sila ng mga kamanghamanghang himala at mga kababalaghan upang iligaw, kung maaari, maging ang mga hinirang ng Diyos. Kaya huwag kang magpakampante o kahit ang pamilya mo. Pangalawa po dito, kailan po ito itinatag? Ayon po sa history, Jesus proclaimed His church almost two thousand years ago. Kaya matutukoy mo po kung peke ang isang iglesia kung hindi ito tumutugon sa taon ng pagkakatatag ng ating Panginoong Jesucristo. At kung ang iglesia na ito na kinakaniban mo ay nagsimula lamang mula fifteenth century, naku po, mag-isip ka na. Pangatlo, saan ito itinatag? Nagsimula po ang tunay na iglesia ng ating Panginoong Jesucristo sa bansang Israel, hanggang sa lumaganap sa Roma na kung saan ay naging malaking rason upang kumalat sa buong mundo. Now, kung ang iglesia na kinakaniban mo ay nagsimula lamang sa ibang sulok ng mundo, lalong-lalo na kung ito ay made in the Philippines, magtaka ka na at baka nabudol ka na. Malalaman lamang po natin kung tunay ang isang iglesia o isang sekta kung si Kristo, ayon po sa Mateo sixteen eighteen, ang nagtatag po nito. Kaya kung isa ka po sa mga kaanib ng ganitong iglesia, mag-isip-isip ka na. Pangalawa po sa batayan natin kung peke o sulpot ang isang iglesia, ito po ay nagtuturo ng doktrina ng dyablo. Kung itinuturo nito ang doktrina ng demonyo. At ito po ay malinaw na sinasabi ni San Pablo. Maliwanag ang sinasabi ng Espiritu na sa mga huling araw ay tatalikuran ng ilan ang pananampalataya. Susunod sila sa mga mapanlinlang na espiritu at sa mga katuruan ng mga demonyo. Ang mga katuruang ito ay pinapalaganap ng mga taong sinungaling at may mga manhid na budhi. Ipinagbabawal nila ang pag-aasawa at ang ilang uri ng pagkain, mga pagkaing nilikha ng Diyos upang kaining may pasasalamat ng mga mananampalataya at nakakaunawa ng katotohanan. Ang lahat ng nilikha ng Diyos ay mabuti at walang dapat ipalagay na masama. Sa halip ay dapat tanggapin may pasasalamat sapagkat ang mga ito'y nilinis ng salita ng Diyos at ng panalangin. Take note, ito'y nagbabawal ng pag-aasawa at pagbabawal din ng ilang uri ng pagkain. May mga sekta ngayon na kapag hindi ka member ng kanilang iglesia ay pinagbabawal nila ang pag-aasawa dito. At may mga sekta din na nagbabawal ng ilang uri ng pagkain. Take note, doktrina ng demonyo. Maliban sa mga Gnostics na nagbabawal ng pag-aasawa, may ibang sekta rin na nagbabawal sa hindi pag-aasawa sa hindi kaanib nila at nagbabawal ng ilang uri ng pagkain kagaya ng pagkain ng dinuguan at ng iba pa. Kaya kung isa ka sa mga kaanib ng ganitong iglesia, mag-isip-isip ka na. Pangatlong basihan ng isang pekeng sekta, kung ito po'y nagre-require ng sampung porsyento sa mga miyembro o ten percent mula sa mga kinikita nito. At upang tuluyan ka mauto sa kanilang mga panloloko, gagamitin pa nila sa iyo ang talatang ito. Malakias three ten. Sinasabi dito, dalhin ninyo ng buong buo ang inyong mga ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan sa aking tahanan. Subukin ninyo ako sa bagay na ito kung hindi ko bubuksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. Sinasabi nga sa verse, subukin mo ang Panginoon sa iyong pagbibigay ng ten percent ng mga kinikita mo at malalaman mo ang kanyang ganti. Diba? Nakakatakot kapag hindi nasunod. Ngunit ito ba'y utos sa ating mga Kristiyano? Isang malaking hindi. Dahil ito po'y utos lamang para sa mga Hudyo na ginagamit naman upang ang kanilang mga modus ay kanilang maipilit. Kaya yumayaman palalo ang mga founder nila na hindi naman si Kristo. Ano pong utos sa mga Kristiyano? Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kaniyang puso. Hindi sa kalungkutan o sa pangangailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang mga nagbibigay ng masaya. So kung ilan lang ang iyong kaya, ay katanggap-tanggap na ito sa ating Panginoon. Hindi sa inire-require na ten percent. So ayon pala sa ipinasya ng konsensya mo, hindi sa ipinasya ng pastor o ng ministro. Kaya kung isa ka sa mga kaanib ng ganitong iglesia, mag-isip-isip ka na. Pangapat, malalaman mong kakasulpot lamang kung ito ay nakarehistro sa Security and Exchange Commission. Bakit po? Dahil isa lamang po itong patunay ng sekta na ito ay made in the Philippines at obligado sila na magparehistro dahil tunay na hindi ito reliyon bagkus sa isang corporation. Diba? Take note, ang tunay na simbahan na tatag ng ating Panginoong Hesukristo ay hindi sakop sa batas na ito. Dahil si Kristo ay hindi nagtatag ng kanyang iglesia sa Pilipinas, ni hindi gumawa ng isang korporasyon. Kaya huwag maniwala sa sekta na nagsasabi na sila ang tunay na iglesia. Baka masales ka at uh, kumagat sa mga binibenta nila upang sila ay kumita. Kaya kung kayo po ay kaanib ng ganitong sekta, naku po, mag-isip-isip ka na. Panglima, isa sa mga palatandaan na peke ang isang sekta kapag ito'y nagtuturo ng sola scriptura o Biblia lamang ang pinaniniwalaan na tanging otoridad sa pananampalatayang Kristiyano. Take note, ang kahulugan po ng sola scriptura, we don't accept any norms for faith except what we find written in canonical scripture. So kung ano lang kanilang nabasa sa Biblia, ayun ang kanilang paniniwalaan. Kaya malamang hindi rin nila dapat paniwalaan ng Facebook kasi hindi rin naman mababasa sa Biblia. Di ba? Na ibig sabihin, walang mga sektang ito kung walang Biblia. At pag walang Biblia, wala pala silang basihan ng pangalan ng kanilang iglesia. Di ba? Paano po natin masasabi ito? Marami na pong ganitong iglesia, kagaya na lamang po ng Iglesia ni Cristo na ibinatay ang kanilang pangalan sa Romans sixteen sixteen, Baptist Church na ibinatay ang kanilang pangalan sa Acts chapter two verse thirty-eight, Born Again na ibinatay ang kanilang pangalan sa John three three, Members of Church International na ibinatay ang kanilang pangalan sa First Corinthians chapter one verse two. Kaya hindi na rin po nakapagtataka na ang mga ito ay nagkakaisa sa pagsira ng simbahan. Dahil mga parehong sulpot, parehong pekeng iglesia, kaya pareho rin po ang paniniwala. Of course, ang magiging tugon po nila dito, hindi ba sapat ang Biblia na salita ng Diyos? Sabay gamit po ang verse na Second Timothy three sixteen, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapakipakinabang sa pagtuturo, sa pagsaway, sa pagtutuwid at sa pagsasanay sa katwiran. Take note, tama po ang nakasulat at yan naman talaga po ang nararapat. Ngunit wala pong nakasulat dyan na sola scriptura o Bible alone lamang. At yan po ay nagpatotoo sa sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo. At maraming bulaang propeta ang lilitaw at ililigaw ang marami. Kaya kung ang ating batayan ay Biblia lamang, marami pa ang itinuturo ng ating Panginoon na hindi po na nakasulat. John twenty-one verse twenty-five, na kung isusulat ang lahat ng ginawa o itinuro ng ating Panginoong Hesukristo ay hindi magkakasya sa mundong ito. At kung pagbabatayan rin po natin, ang sinulat ni San Pablo batay po sa paborito nilang bersyon ng Biblia ay ito pong nakasulat. Second Thessalonians chapter two verse fifteen, King James Version. Ano pong sinasabi dito? Therefore, brethren, stand fast and hold the traditions which ye have been taught, whether by words or our epistle. May tradisyon na sinusunod po ang tunay na simbahan simula sa mga apostol na namahala ng iglesia ang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. Kung sa tradisyon ng kanilang argumento na hindi makikita sa Biblia, kagaya po ng mga tradisyon na ginagawa ng ating simbahang Iglesia Katolika ay malaking kakulangan po iyan sa paghahanap ng katotohanan. Dahil tanging ang tunay na iglesia lamang ang nakakaalam ng tradisyon na iyan na ipinagpasa-pasa hanggang sa kasalukuyan. Kaya hindi po nakapagtataka na palagi itong argumento ng mga ibang pananampalataya dahil hindi naman talaga sila kabilang sa iglesia na nagpanatili ng tradisyon ng mga unang Kristiyano. Hindi wala nga silang koneksyon sa ating mga apostol. Diba? Kaya ano pong sabi ni Saint Paul? Ngayon, inuutos namin sa inyo, mga kapatid, sa panalangin ng ating Panginoong Hesukristo na iwanan ninyo ang sino mang kapatid na lumalakad sa katamaran at hindi ayon sa tradisyon na tinanggap ninyo mula sa amin. Ito po ang patunay na hindi Biblia ang iniwan ng ating Panginoon, bagkus ay Kristiyanong simbahan, the Catholic Church. Matthew sixteen verse eighteen. Kaya kung wala ka talaga sa tunay na simbahan, lumalabas na patuloy ka pa ring lumalakad sa katamaran na hindi ayon sa tradisyon na iniwan ng mga apostol. So ayan po mga ka-curious, ito po ang ilan sa mga patunay na peke o sulpot lamang ang isang iglesia. Kaya kung narinig niyo po ito, kung napanood niyo po ang video na ito, at kung may mga kakilala po kayo na naloko ng mga sektang peke at hindi tunay na tatag ng ating Panginoong Hesukristo, maaari niyo po itong ibahagi upang makatulong po sa paglilinaw at makapagbigay po ng kaalaman, ng katotohanan at mabigyan po ng kaliwanagan. So ayan po mga curious, panatilihin po natin maging matatag ang ating pananampalatayang Katoliko dahil ito lamang pong simbahan, ito lamang pong iglesia na itinatag ng ating Panginoong Hesukristo na may matibay na koneksyon talaga sa mga unang Kristiyano, sa mga apostol at sa ating Panginoong Hesus.